So, ayan mga idol, daming gulay mga idol. So ayan ang alugbati. Nakahingi tayo ng alugbati sa ating bakuran. Tapos mayroon tayong uh, okra. Nakahingi tayo ng okra mga idol. Oh. Tsaka mayroon tayong tanglad. Oh, sariwa pa mga okra mga idol. Sariwang sariwa, bagong pitas. So ayan, nagayat na ako sa ano natin, sa tawag nito, ah, alugbati. Kasi ito yung malunggay natin mga idol. Malunggay, malunggay, malunggay. So malunggay, alugbati, okra, uh, tanglad. Tapos meron tayong native na sibuyas dahon. So ayan, tinanim natin mga idol kay para dahon lang yan mga idol, napakabango yan, yun yung sibuyas mga idol. So dahon ng sibuyas ang ginamit ko mga idol. So Bisaya ito na ano, na sibuyas, Bisaya na sibuyas. Bisaya, Bisaya, Bisaya mga idol. So lami kay ni, masarap ito mga idol. O, di ba? Ayan, malunggay. So kasariwa ng mga gulay mga idol. So ayan mga idol, pag nyo naghihimay tayo ng mga gulay kagaya ng alugbati at saka yan yung alugbati mga idol. So ayan yung mga alugbati natin nakuha natin sa ating bakuran. Tapos kailangan natin magluto ng may sabaw kasi napakauga ng mga idol. Yung bang uga na uga ng mga idol ba, yung tuyong-tuyo ba mga idol? So yun mga idol, mas masarap kasi kung may lauoy. Lauoy ang tawag sa amin ito mga idol, no? Napakasarap ng gulay mga idol, lalong lalo na pag ang yung mga gulay ay sariwa, kagaya ng aking commander mga idol. Napakasariwa at napakalinamnam mga idol. So yun mga idol, himay-himay tayo ng gulay kasi yung aking commander, ayun, kinuha na yung tanglad, no? Yung tanglad para mabango. Mabango ang ating laoy. Kagaya ng aking commander. Napakabango. Mga idol, samahan niyo ako, himayin natin yung gulay natin hanggang sa ito'y matapos maluto at tayo'y magkainan na mga idol.
So yun na mga lods, natapos na tayo sa ating paghimay sa alugbati. So ayan, kadaming alugbati mga idol at nakaready na yan, hugasan na yan para isunod ng ilunod doon sa ating kumukulong tubig. So ayan, malunggay na naman tayo mga idol. Hahagpatin natin niya, hahagpatin. Ano bang hahagpatin? Sa Tagalog hahagpatin. Ay, hihimayin pala, hihimayin.
Oh my God!
Ayan mga idol, binaba muna ni tatay yung kanyang kamera kasi hindi masyado makita yung sexy na katawan ni tatay. Bakit? Yan yung talagang resulta, magkain ka ng gulay mga idol, magsisexy ka talaga mga idol. Yung parang maghuhot, mahuhuot yung katawan mo mga idol ba? Oh. So tara mga idol, samahan niyo ako, himayin natin yung ating malunggay. Kaya kasarap na talaga kumain ng mga idol na may sabaw. So ayun mga idol, tapos na tayo maghimay ng ating malunggay. Ilulunod na natin doon sa sabaw mga idol ang hinimay na malunggay. So ayan mga idol, dali na natin yung malunggay para malunod na doon sa gulay. Tara! So ayan na mga idol, dinala na natin yung ating malunggay. Kasarap ng gulay mga idol.
Wow!
So ayan mga idol, pinatikim yung kanyang ano mga idol, yung ang, ang kanyang pinatikim sa akin yung kanyang ano mga idol.
Oh my God!
So ayan mga idol, inukay-ukay na aking asawa yung laoy mga idol, inukay-ukay na niya kay para uh, matikman natin. So tinakpan lang ng saglit. So pagkatapos tinakpan, ayan, binuksan na kay tinikman na ni Tatay Vlog yung ano, yung kanyang ano, yung kanyang ah uh, Yung kanyang nilutong gulay, kung tawagin sa amin dito yung lauoy. Ayan yung commander ko sa likod mga idol, masyadong mahiyain. Kasi daw baka daw ma-discover siya sa United States of the World. Ayan na mga idol yung ating commander. Dinala na tayo ng isang mangkok na gulay at saka kaunting kanin. Tara mga lods, kainan na. Kaya ang sarap-sarap ng okra mga idol. Yummy yummy talaga. Tara mga idol, kain unang subo para sa mga nanonood. Ayan yung isang subo ko na okra mga idol, pampadulas at pampakinis sa inyong mga balat mga idol. Pero nagulat ako mga idol, kumakain ako lagi ng okra, yung okra at saka alugbati. Pero hindi man kuminis ang balat ko mga idol. Lalo man akong lumagom, ay lumagom, umitim pala mga idol. Mga idol, kain tayo, kain-kain tayo. Ganyan talaga ang buhay namin ito sa bukid mga idol. Mahilig kami kumain ng mga talbos, talbos, talbos ng mga gulay. Kasarap talaga ng higop ni tatay. So ayan yung okra na naman mga idol. Tira, da kapsula naman tayo mga idol. Kaya masarap talagang nguyain yung uh, okra kasi sariwang sariwa mga idol. Kagaya ng aking commander. Tara mga idol, samahan niyo ako hanggang matapos ang kumain mga idol. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo kay Tatay Vlog. Paki-like na din mga idol sa ating mga videos na in-upload. Kasi nang sa ganun, updated kayo sa mga videos na i-upload ni Tatay Vlog. So ayan mga idol, sunod-sunod na naman yung subo, subo, subo talaga ni Tatay. Oh. Talagang takam na takam siya sa gulay na niluto ng kanyang commander. Ay! So ayan mga idol, malapit nang matapos kumain si Tatay Vlog mga idol kasi wala nang laman yung kanyang plato. Ayan. Mm, sarap-sarap daw, sarap-sarap. Pero yun pala mga idol, nagdagdag siya ng rice mga idol. So ayan, kumbate na naman si Tatay. So napakasarap talaga humigop ni Tatay ng sabaw ng gulay. Oh. Ayan, tumira na naman si Tatay ng mm, gulay mga idol. Ayan mga idol, tara mga idol, tapusin natin yung video ni Tatay Vlog. Thank you for watching.
So yun nga mga idol, last na subo na yan ni tatay siguro malamang. Last na subo na yan kasi talagang busog na busog na si tatay sa kanyang almusal. Kasama na niya ng tanghalian. Napakainit ng sabaw mga idol, pati yung okra talaga mga idol, ma mahirapan kang mag-ano, maglunok. So ayan, nagbababa na si tatay. Thank you so much. Thank you for watching.